Ba't nagdadaan? Eh, hindi makapasok ko.
Ali, pwede. Pwede. Four, five,
Uy, tumapon.
nine, ten,
Saan?
Maganda. Pweng!
eleven.
<laughs> Hindi lumipad.
Eh, naman pares posisyon. Pwede yan. Oh.
Uy, dalawa yung aking kabayo. Ay, kung ganito lang kanina. Oh. Yun, oh. Hmm. Yun, oh. Sus, Mariosep. Gumanda yung bara dito kung kailan nakuha na yung hits. Sige. Ay, nahulog.
Uy,
<laughs> Medyo gusto puro kang gusto. Ba nagbahay siya?
bagal.
Nagbahay siya.
Pa-reverse, reverse sana eh. Hmm, sumalabo.
Alas! Ay. Yes. Oh, galing no?
Sasa po yung Joe.
Sasabuin siya.
Hmm.
Salamat ko kung pares yung dos ko.
Visit, wala nga palang sapaw yun.
<laughs>
<laughs>
Hmm, wala sa isip ko, sapaw pa. Sige. Yung muna. Sa akin it's ha.
Oo. O, taya ako.
three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven,
Nuwebe na bunot ko. Di na lang singko saka kondos na lang.
thirteen.
Alright. Kunin natin ang eights.
Huwag. Huwag mong susubukan kukunin ang ex.
O, Jack.
Masisira ang buhay mo.
Hmm? Nakita mo lang yung joke ko, feeling mo meron.
Siyempre, bigay ka agad dyan.
Sira, sira, sira.
Best ko ah.
Hmm. Ano? O yan, sa'yo na.
Wala akong ganyan.
Tinatapon na yan. Meron na.
Nuebe.
Uy, nuebe, nuebe.
Magpapanuebe kami.
Queen. Hmm?
Oh!
Hey, lumukso na naman, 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 naman.
Ayoko na. Hmm, sa'yo na yan.
Pag-asa nito, ay, joker, joker, joker. Mm. Otso.
Yan! King.
Binigyan pa. Wala na pa nga tayong ano.
Hmm?
Oh, ang eights.
Pero ang bahay? Hindi ko nabibitawan yan eh.
Bagal?
Tres.
Uy, dos.
Oy, oy.
<laughs>
Sa akin mo tinapon yan, kakalalaklakin ko yan. Uy!
Gusto ko yan. S D.
Uy, kinuha pa. Kinuha pa. Pa, pa. Oo, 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 oo. Pinatungan pa. Siyete. Walang size yan.
Wala.
Wala, sa'yo na.
<laughs> Pwede ipatong dun muna. <laughs>
Anong taon mo? Siyete.
Ah.
Gusto ko yan eh. Ayoko yung kanina mo.
Ay, ay, paning kantores.
<laughs> Tongits. <laughs> It's.
Ah, ayaw kanina.
<laughs> Nabunot ko. Ay, inipon ko na lang. <laughs>
Sayang, oh.
Tres na lang ako eh. Oh, oh.
Ay.
Sais.
Ay.
Pinatungan mo ako eh.
Trenta.
Hindi mo ako
Trenta. Sa
Quadro.
pinatungan.
akin it's ha.
Peter yun, pinatungan pa.
Alright. Trenta.
Huwag kang mamamatong. <laughs>
Alright. Game.
Naunahan ako ni Budang dun eh. two, four, six, eight, ten, twelve.
Hanggang tinang walang gaganti.
Ang ganti ng inaping-api.
Ganti ng kape-api. Otso. Ayaw ko niyan.
Nagpapa-ocho.
Nuebe.
Ang galing mo naman, Boss D.
Hmm.
Hindi nahuli. Quatro.
Uy, lumukso na naman, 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 naman.
Oh, hindi ko nahuli.
Kunin mo na, Budang.
Kunin ko na.
Oo.
Hmm, hindi ka makakaalis dyan.
Rayo. <laughs> Eh, maigi pang kinuha ko na, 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 na.
Sabi mo kasi kunin pa, sayang mo kinuha.
Hey, Jess, Jess, Jess.
Yan! Ocho. Hmm?
Hmm. Hindi na kita, boss din.
Jack, Jack, wala, wala. Yun, tres, tres, tres.
Sapawan.
Ocho, ocho.
Sapawan, no?
Hmm.
Hmm. Yung pala.
Hmm. Sais, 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 sais.
Siyete, siyete, siyete,
Siete, siete,
Eh, binigyan pa!
siyete, siyete, siyete.
siete. Talagang binibigay ko yun, hater.
Dos, dos, dos.
Hater yun eh.
<laughs>
Bigyan mo isa pa. Isa lang, isa lang, isa lang, isa lang.
Oh, yan, sa'yo na.
Dos!
Ah, sabi ko na nga ba eh.
Cinco! Eh, nueve.
Alam ko na bibigay mo, eto. Oh, draw.
Nueve. Hmm.
Hmm, hindi.
Hindi ako nakapag.
Nasa akin singko.
Ah, cinco.
Saan singko?
Cinco
Ah!
Oh, tatlo.
ang... Miski doon sana nabunot ko, tungking ako.
Alright. forty. forty lang.
Wala akong napamari sa Joker, oh.
forty. six, seven, eight. Yan. Dito ka. Ayaw mo na. Laro ka na doon.
Joker, Joker, Joker!
Kasi mag
<laughs>
Nakakay boss di lahat ng Joker!
Sa atin daw ang Joker, wala naman, man, man. Wala naman ang Joker sa akin, King.
Hindi na pumunta sa akin yan ah. Boss, bibigyan kita.
Ocho.
Cinco.
Hmm, boss D, ah.
King. Nueve. Sapaw.
Ano kaya nilagay nito?
Oh. Laguplok.
Hmm. Siyete. Kunin mo nang kunin.
Kunin.
Kukunin, tapos ako yung tigasapaw.
Mm-mm.
Sais.
Grabe, ang daling pumirmis. Saktong-saktong hindi ko kukunin.
Ang lahat ng tapo niya gusto ko eh. <laughs>
Oh, Jess.
Tinapo na.
Nasa is. Kunin mo na, boss din.
Oh, yes.
Permis na permis na eh.
Hmm. Kaya ko.
Yun, magbay.
Oh.
Pandoy.
Ah.
Straight. Ay.
Maraming straight yun.
Oh, maliit. Tres. Uy! Ang lakang kwiting oh. Diyos na
Jess.
Ay, sayang no, boss D.
naman. Hmm, pito na sa rin Diyos ko. Hmm, kung alam ko lang.
Ocho.
Ay, salamat tong na
Hmm?
Ay! Sakit!
Royal.
Eh, wala pa rin.
Ay! Ay, oh!
Nandun nga lahat eh.
Ay, ito pa lang oh.
Ay, oo.
Walang yan.
Ah, talo siya dito.
Dos na yun.
Ito yung gusto niya.
Oo! Tumalon.
sixty.
Hmm?
Ano kinain mo, Queen?
Queen. Hirap naman ito. Pa-side-side. Queen. Wala akong nakita niyan.
Wala ka?
Oh.
Kay Budang yan.
Wait lang, ha.
Hindi ko lang gusto yan.
Oh, kwatrong bulaklak.
Hmm?
Uy, sa akin yun.
Hindi sa akin yan.
Lumukso na naman.
Ano?
Hindi lang sinabi sa akin na pupunta dito. Di ba nagpunta kayo Walter Mart kanina?
Eh.
Hindi nila sinabi na pupunta dito.
Oh, maybe.
Yan ang gusto ko, Boss D.
Ah, gusto pala niya yun.
Ocho.
Gusto din ni Budang yan.
Ay, tinapon ko na oh.
Ay, nasa pa.
Wala binigay.
Hmm. Uy, kaya ini.
Wala. Sapawan, no?
Oh.
Sariwa!
Bulag ng ten seconds.
Akin yun.
<laughs>
Ano ba yan? Oh, sa'yo na yun.
Nabunot ko yung king, kaya ano yan. Uy!
Wala nga ako Robux, di ba?
Hmm.
Yan.
Laban!
Eh?
Ito naman, nanunog naman.
Batang bata!
Pangit ng baraha.
Talo.
Batang bata!
Eh.
Dalawa.
Sikwenta.
Kwarenta.
Kwenta.
Sikwenta sa akin.
Kwarenta sa akin.
Cut. Video mo. Ay. Sa akin. Okay na. Cut.
Kulay blue.
Three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven.
Talaga ba talaga? Kulay blue. Moto nga. Lakad ka lang na. Kulay brown.
Hmm, tadigal din.
Ito na mga
Nakakasawa magbalasa? Puro panalo?
Sana all.
Sana all!
Sana all!
Siya, siya, ana, all ka na lang.
Sana all!
Eh, pangit naman ito.
Kinuha ka agad?
Puro joker.
Ako.
Saan ko lalagay ito?
Bahala ka dyan, boss.
Mawa ka
Hmm.
Dapat pala.
King!
Ba. Ba, Boss D.
Ay, hindi na tayo magbabahay.
Yung dating
Nag-ano itong mga...
sino ba yung nagluto dati? Lola yun? Si Lola ba yun? Para magbago yung banana, yung banana chips yung ginagawa niya. Nagbago ba? Para nagbago na yun. Hmm. Dati sobrang sarap.
Size.
Hmm, tinapon ko na.
Kukunin. May size ka na isa.
Tumarap ng konti, no?
Ay, ng mga bulaklak nito ah.
Pinakadaming asukal.
Okay lang yan.
Wala saan ako dadaan?
Jack!
Sa Avatar World, saan ako dadaan?
Nakaibudang yan. O, Jack.
Ayoko na.
Magano ka dyan? Wall hack.
Hmm?
Hindi ako nakakapunta.
Boss Tio.
Hindi ka malamang.
Ano yan?
Ako kaya.
Yan. Tinapon ko na yan.
Bawal. Mayroong invisible wall dyan. May invisible ata.
Queenie!
Ayaw niyo pa, ha?
What? Ganun talaga. Mayroon talaga ganun.
Sapaw ko na to.
Sabaw ko na yan.
Sapaw.
Eh?
Yan.
King.
Ngayon mo lang binigay.
King. <laughs>
Ah, puro niya puso. <laughs>
Ayaw niyo mag ano eh.
Sabi ko na eh, puso eh.
Ayaw niyo mag ano eh.
Sige, isa pa. Buisit!
Puso. Queen. <laughs> Oy.
<laughs> Nabuo yung puro ko.
Ay, nako.
Ah, nag-draw na ako.
Wala mga
Ayan pa, nabunot ko.
Eh, nabunot na naman.
Alas bunot na lang ako.
Late mo na sinabi yung gano'n.
Patungan ako.
Ayaw ko na kasi. Ayoko na go.
Ah, okay.
Na.
Sa pawang kita, Boss D.
Kulay
Eh.
Cinco, sais.
Kaya talong ka lang dyan.
Sais, maglalas bunot siya eh.
Oo, lalas bunot nga yan. Eh.
Ano na ang gusto?
Kulay lang.
Yeah.
Yang. White. Ah, yellow.
Joker lang, joker.
Kasi white.
Oh, bunot ka na.
Yellow ah. Ayoko na.
Hindi niya kukunin sa akin yun.
I don't care.
Oo nga eh.
I don't care kukunin mo.
Gusto ni Boss D, gusto niya to. Oh.
Huwag mo na pakialamin ha. Magano dyan ha.
Gusto mo to? Kasi Boss D may gusto.
Bayaran kita. Libre kita.
Ayun, ang gusto ko.
Ha? Brime. Oh, sapaw.
Libre kita.
Sapaw ko na to, baka madali pa. <laughs> Babayaan nyo na isa mo piso.
Sayang sampu.
<laughs> Hayaan nyo na.
Sa'yo na eh.
Oh, tres.
Ayun ang gusto ko. Ayun oh, pasok.
Ha? Ilang, ilang kayo?
Ah? Tres.
Ah, mataas ay.
Tres.
Tres. Wala na.
Ah, so?
Ay, yaba mo, boss eh.
Ay!
<laughs>
Ah, dos na lang.
Sikwenta.
Trenta to ha.
Uy!
Hindi, ano lang, trenta lang. Wala naman ano.
Bakit?
Ay, oo nga pala.
Sikwenta.
<laughs> Titingnan niya yung bara ko.
Apat pala.
Magbalik na ako pa mo sana. Kaso, inisip ko, wala pang bahay.
Ala ko pa man pala, one, two, three lang. three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen.
Hindi ako na. Takot ako. Oh, first, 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 balbal.
Eh, kasura na naman ng bara, Diyos ko. Ano ito?
Tawagin mo si Mama. Tawagin mo. Tawagin mo. Tawagin mo.
Ayun, tinuro niya.
Tawagin. Ma. Mag- mag-upload ka nga sa Budoy, isa lang. Tapos delete mo na sa'yo. Na.
<laughs> Eh, nanay mo na nagtatay yata.
Dapat
<laughs>
Dapat sila May Roblox ba ito? Oo, malamang. Kaya sa natin natin eh, sama tayo.
Pero ito, oo, kain ka din.
Quatro. Yan.
Hmm. Sayang siyete ko.
Aga niyan ah. Oh.
Maka, singko pa. Bago, ano.
Ayun na nga, oh. Sayang nga, eh.
Hmm. Madali ka lang singko.
Hmm, gusto pa? Takaw naman ni Boss D.
Ba't Mariusip naman?
Galing talaga ang pagbibigay ko.
Tres.
Ba, dos na lang.
Oo.
Ba, boss, di wag kang ganyan.
<laughs>
Sa swerte, sa gasa niya. <laughs>
Hmm?
Hmm. Sapaw.
Hmm? Kunin mo pa.
Hmm, kaya nga eh. Kunin ko mamaya.
Alas.
Hmm?
Hmm, trenta.
Huwag.
Trenta.
<laughs> Huwag mong subukan. <laughs> Ba't ko sinapaw sarili ko? Yan, tongits.
Boss D, tongit na rin ako eh.
<laughs> Nagdalawang puro ako. <laughs> Nice one.
Magdodraw na rin ako.
Nagdalawang puro ako eh.
Ano pa?
Ayan, oh.
Tatapon mo ito sigurado.
Ang ganda sana ng ano.
Nice one. Sa akin it's ha. Sa akin it's.
Ah, sa isete.
Tong it's. thirty thirty lang.
thirty thirty.
thirty, thirty, thirty.
Pero